Idol, anong best advice ang mabibigay mo sa mga nagsisimula ng fitness journey nila? Nagsisimula magbuhat, magsisimula kumain na healthy o tinatawag nila diet, o yung nagpapalaki, bulk ang tawag nila, o yung iba nagbabalik alindog, matanda na, tumigil mag-workout, o dating athlete, ngayon nagbabalik. Lahat tayo nagsisimula sa zero, from the beginning. And then magpo-progress tayo. It takes time. Huwag natin madaliin. And then through the process, alamin natin kung ano yung mga pagkain na maganda sa katawan natin at hindi. Ano yung nakaka-bloat, ano yung nakakalakas, ano yung nakakatigyawat, di ba? Ano yung nakakasakit sa kasukasuan, uric acid, gout, ano yung ayaw natin, may allergy tayo, ano yung mga workouts ang pwede sa atin. Ang hindi kasi sumasakit tuhod, lower back, or masyado siyang stressful sa katawan, hindi natatamaan yung muscle, natatamaan ligaments, kayo lang. So, kailangan ma-experience nyo yan. At huwag nyo mamadaliin. Mag-start tayo sa light weights, control the weight, and then progressive overload. Pabigat ng pabigat after ilang weeks or months. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Consistency is key.